Tatlong weather forecasters ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang umalis sa nasabing Weather Bureau. Umalis sina Bernie De Leon, Ralph Ricahuerta at Engr. Ralph Soquilla noong linggo para magtrabaho sa Qatar Bureau of Meteorology.
Ang natitingnan ko ay yung economic welfare ng mga tao.
Noong nakaraang taon pa raw sila hinihiling ng Qatar Bureau of Meteorology na lumipat sa kanila. Ngunit nanatili muna sila hanggang sa taong ito habang inaantay ang ipinangakong increase sa ahensya. Ngunit ibinahagi ng Philippine Weathermen Employees Association o PWEA na hindi pa ibinibigay sa kanila ang mga benepisyo tulad ng longevity pay at subsistence allowance 6 na buwan na ang nakakaraan. Ito ay dahil hindi pa umano inilalabas ng Department of Budget and Management ang pondo para dito. Meron pa raw ibang mga weathermen ang nais kunin ng mga weather stations mula sa iba't ibang bansa dahil sa galing ng mga ito. Kaya naman panawagan ng PWEA sa pamahalaan.
Ang gusto po ng, hindi lang naman sa material ang gusto namin, ang gusto po namin yung tiwalang iginagawad sa amin. And pagbibigay ng benepisyo is one way of recognizing your hard work.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa News Light.